O, ayan, ano? Lato. fifty pesos yung kanyang ano, uh, isang tumpok. Yan ay lato. <laughs> Ano kaya ano? Kung yan kaya ang i-change name ko, babaeng gala, no?
Babaeng gala.
Yan, bututoy na maliit.
Sa umaga, sa gabi.
Yan. Pagkain sa itik. Pagkain rin ng tao.
Alias mo sa ano mo yun.
Oo nga. Ilalagay ko kaya sa live ko. No? Babaeng gala, live stream. Ayan, may fifty pesos tayo. Oh, tumpok hipon. Pansahog sa gulay, tsaka pansit. Yan, yung babaeng maganda. Yan, may-ari ng mga seafoods dito. Yan. Yan, may dilis din siya. thirty pesos lang yung isang plato. Ayan, may tahong. Tapos may seventy pesos din ang ano, yung <laughs> dilis niya.
Galang-gala.
Ayan. Natawag na akong babaeng gala kasi nagbablog ako ng mga isda namin dito sa ano. Ayan. Shell. Ayan.
Gusto mo babaeng maingay, meron din.
Magkano dito sa pusit mo?
Magkano po yan?
three hundred ang kilo?
Sandaan yan.
Magkano daw wala ganyan?
Pusit.
Sandaan daw.
Ayan, na doon yung kanyang bangos na dagupan, one thirty ang tumpok.
Yung malambot po. Alam na ako.
Bangos pandaing. <laughs> Sa Sararaut, sa Warat. Good morning. Yan, one thirty ang kan ang isang kilo ng pandaing. Ayan. one thirty. Ayan, one thirty ang kilo. Magkano yellow pinto na natin na Tigor? one eighty. Yan, bisogo. Yan, bana.
Ito doble o plastic bird ah.
Lili.
<laughs> Ayan, fifty pesos tumpok ng kanyang sapsap.
Oh, dilis, dilis, sapsap.
Ayan, dilis.
singkwenta lang ya, pangkilaw ya, maganda ya.
Dagupan.
Pili na kuya, sa tayo kuya.
singkwenta lang ya, madami na ke. Pangkilaw, pamaksiw, sariwa.
Pamaksiw kuya, pamaksiw, pantorta, kilaw.
singkwenta lang ya, pangkilaw ya, pamaksiw ya.
Torsilyo. Ayan ang torsilyo.
Sariwa yan ya, sarili na maliit yan.
Torsilyo, one hundred yung tumpok.
singkwenta lang, madami na, singkwenta. singkwenta lang, singkwenta.
fifty pesos.
Pangkilaw ate, pantorta, singkwenta lang.
Ayan. fifty pesos. Kaibigan! Busy? Busy ah.
singkwenta, sariwa, singkwenta lang oh. Sariwa yan niya, bago lang yan niya. Pangkilaw, pantorta. Isa lang yan. singkwenta, maganda, singkwenta lang oh. Pangkilaw, kuya, pang...
fifty pesos lang tumpok niyan, Jen.
Nilabas mo kasi malaki.
Ayan, fifty pesos. Sapsap.
Tawag ko, Boss Ramel. Boss, ba, ama, may bayad na ako. Hoy! Nakabili din ako.
Pusit.
Oh, boss, mura na yan, boss.
one eighty yung kilo.
Ngayon na lang mura yan. Mga sabon yan, mga mahal na yan. Nagpalit, nagbayad pa. <laughs>
one eighty kilo?
Yeah.
Yung galunggong mo, magkano kilo?
two forty, ma'am.
two forty kilo. Wala ka nang nakaplato? Bangos na lang ng nakaplato.
Oh, kalisis, boss, kalisis.
Yung galunggong. two forty yung kilo niya.
two forty.
one twenty kalahati. Tapos yung bangus pandaing yan. one twenty yung tumpok. Lang.
Meron din siyang naka, ano, nakadaing na.
Boss. Yellow pin.
Yan, may one hundred isa.
one twenty isa. Ah. Lalo ko, ma'am.
Mag-video muna tayo habang hindi pa umuulan. Yan, one twenty isa. Magkano sa yellow pinto na mo?
Pwede matingnan. Tingnan ko lang.
Tulingan. one thirty ang kilo, tulingan. Ayan, sariwa yan. Pwede panggata. Panggata, pangsaing. Yan o, bangos. one hundred tumpok. May fifty pesos din ang tumpok. Ayan.
one eighty, boss.
Meron tayong tumpukan dito. Tawilis. Tawilis ang pinakamaraming tumpukan rito sa Malabon. Uh, ngayon ay Sunday. Uh, October six, twenty twenty-four. Ayan, ngayon mag-update tayo ng bangos natin.
Ay, ito nga, kanino to?
Ayan, maya-maya. Meron siyang fifty pesos. <laughs> Galunggong, ayan, galunggong, two forty yung kilo. Baka, ayan, two hundred ang ayan ang galunggong. Ayan, baka.
Gawin natin, sandaan, tilapia, sandaan.
one twenty. Oh, sandaan, sandaan, one twenty.
Kada isang tao, isa. Kada isang tao, isa. Para di mag-away-away.
Wala kayong peso dito, kay wala naman kayong binabayaran. Sandaan, sandaan, one twenty.
Yan, one twenty ang kilo. one thirty ang isa. Yan, one twenty ang isa. Yan, tawilis. Galunggong. Magkano sa galunggong mo?
Ay, two twenty kilo.
two twenty.
twenty lang, boss.
Yan. Hindi pala parehas-parehas yung ano, ah, presyo ng ating galunggong. May two forty, may two twenty. Ayan, galunggong. two twenty ang kilo.
Boss, long time no see.
Eh, sandaan na yung sariwa tayo, lagyan mo talbos.
Magkano sa tulingan mo? one twenty kilo?
one twenty na lang. Ay, ano yan, madam?
Madam, boss, good morning.
Good morning, madam. Good morning.
Good morning, boss. Ayan, magkano tong ano mo? one hundred?
Sandaan na yan, tumpok. Pamangat. Pampalakas, pampaganda ng palo.
Ano yun? Man ano yun?
Isandaan lang yan, isandaan.
Manok, pampalo?
Ano? Nawala yung barya, Didi.
Latchay ba yan? Latchay?
Lachay.
one fifty ang kilo. Yan, may one hundred ang tumpok.
Isandaan, mother, isandaan. Ay, asa-asa, isandaan lang yan, te. Pagsabaw, te, oh.
Latchay.
Lagyan nyo tapos malunggay, pampaganda ng palo.
Oh, sige lang, boss.
Palong-palo na yan.
<laughs> Sige na, boss. Sa'yo na lang yan, boss.
Kaya one forty lang, tumpok one forty.
Ano ba yan?
Isa.
Yes, kwenta.
fifty-five. Bakit may, ah, fifty-five? Kasi may, may dot kasi siya sa ano, gitna eh.
May kwarta ka, te, di pa kumuha.
Kala mo tuloy five point five.
Nay, dago pa, nay. one forty lang na, nay. Gagawin natin, nay. Yan, may kita isang kilo yan, nay.
fifty-five pala isa.
Kaya timbang natin yan, nay.
Ito, one forty.
Ah, one forty na lang, one forty.
Ayan, dagupan. Oh, magkano yellow pin tuna? Yan ay, no?
Magkano dyan, Nay?
Wala. Talaba, tahong. Oh, fifty pesos. Ba't malabo yung tag mo? Magkano dito sa pusit mo?
one eighty lang dyan, te, sa malalaki natin.
Oh, one eighty yung kanyang kilo ng pusit.
Pang calamares.
Ayan yung pampano niya. Hindi bumaba. three hundred twenty pa rin ang kilo ng kanyang pampano.
Kwenta lang, no? Murang-mura na sa akin yan, te.
Pampano white. Ayun, may one sixty pala siya isang kilo. Ayun.
Dito, one eighty. Yung galunggong, galunggong two thirty.
Galunggong natin, te, two thirty lang, murang-mura.
Halina kayo dito sa bayan ng Malabon.
Ayan, two thirty ang kilo. Ayan, oh. Galunggong. Ayan, meron siyang bangus.
Vlog na din kayo.
one fifty ang kilo. Yan ang kanyang ano, ah, galunggong. Ang presyo ay mayroong two twenty, two forty, two thirty ang kilo. Tapos meron din tayong mga ano, manok dito nakahalo. Ayan. one thirty ang isang supot. Magkano sa galunggong mo?
Uy, kala ko customer. Si madam pala to, si madam.
Magkano yan dyan, boss? Ah, kaya one twenty ang tumpok ng bangus pag magkano kilo mo?
Oo. Dos twenty po, madam.
two twenty ang kilo ng kanyang galunggong. Ayan.
Wala kayo magandang klase.
Yan, ito yung pink salmon. Ayan. Magkano na ngayon? Ayan, one sixty ang kilo. Ayan ang pink salmon. Naka-slice na po yan. Sariwa po yan. Thank you, kuya. Ayan, tawilis.
Sabaw. Gano'ng kilo ate?
Pangkilaw. Ayan.
one thirty ka lang. Tao po, kuya, talaba.
Magkano sa torsilyo mo, ate?
one thirty ka lahat. Ano po? one thirty ka lahat ito kasi. Sariwa-sariwa lang siya, boss. Hindi kasi biyahe yan eh.
Dito, te.
Yan, one twenty.
Ayan ang...
Tanggal na, ay hasang daw. Tanggal hasang.
Wala si Ate Noemi? Oh, sali, sariwa.
Ay, ano?
Sariwang sariwa yung patalay mo, ah. Magkano dito? Kilo? Ayan, one sixty ang kilo. Patalay.
one sixty kuya. Dito one fifty oh.
Dami nating isda ngayon, oh. Sa gisi mo, magkano kilo sa gisi? one twenty? one twenty kilo. Ah, one eighty. Ito, one sixty. Ito, one eighty ang kilo. Talakitok mo, magkano? Talakitok. two forty.
two forty ang kilo ng talakitok. Ayan. Ito, labahita. Labas ang hita. Ayan, lapu-lapu. Katalay.
Pirito ko lang. Inaano ko muna yan, pirito konti. Tapos Prito lang kasi ang alam nito. Sinigang sa bayabas.
Magkano yellow pintuna mo, pre? Ayan, one eighty ang kilo ng yellow pintuna ni paring Warren. Ano? one eighty na lang. Punta na kayo rito at magsibili na kayo ngayon. Pare yan. Dito sa malaki, yan. Ano nga tawag yan? Ano nga tawag? Biluan. two forty ang kilo. Masarap yan pansabaw, sigang. Yan ang biluan. Yun, sagisi. Yun, sagisi mo. Magkano sagisi?
Dos na lang.
one eighty ang kilo na sagisi.
Paparik ka ulit? Ha? Paparik ka ulit?
<laughs> Papakol. Magkano papakol mo, pre? one forty ang kilo ng papakol, pang-ihaw. Yan. Sarap ang pulutan. Linggo ngayon. Mm. Papakol. one forty ang isang kilo. Ayan. Sarap ng papakol, oh.
one ninety. Anong gagawin, boss?
Wala, ano mo lang. Plastic mo lang, ako na bahala doon.
Katalay. Tilapia.
Lagay mo, lagay mo to.
Magkano sa bangus mong malaki, Al? one eighty na ang kilo ng kanyang bangus dagupan. Yung bangus dagupan, one sixty lang yung kilo. Gulyasan, one forty ang kilo.